Hello, what's up mga masters, mga bro? Welcome back ulit dito sa ating channel, Nhelectronics T V. So for this video, meron na naman tayong i-repair isang uh, Platinum Reyna three C. So ayan siya. So ayan. So ayan, saksak natin. Subukan natin. Kasi ang issue daw nito, walang power. So dinala sa atin ng customer, walang power. So ayan, nakasaksak yan mga master. So ayan, pindutin natin. So wala talagang power. Wala siyang power. So ayan, bubuksan natin to mga master. Uh, titingnan natin kung anong naging problema nito sa loob. So mostly kadalasan pag ganitong problema, uh, madalas na problema sa ganitong mga unit sa power supply. So eighty percent ng problema na ganito, eh, power supply ang salarin. It's either primary or secondary. So posible din namang sa mainboard mismo yung problema, pero bibihira mangyari yon sa mga Platinum. Kasi kadalasan encounter ko sa ganitong Platinum Reyna three C, eh, power supply talaga. Nasa secondary o kaya sa primary. So bubuksan natin mga master, uh, para malaman natin kung anong problema nito. Tapos ayan, ayusin natin. So intro muna tayo. So ayan mga master, nabuksan na natin. So ito yung unit. So ito mga master, kumpirmado nga sa power supply yung problema. Ito yung may tama sa power supply. So ayan o, nakikita nyo. Ayan, may putok na capacitor sa secondary. Ito siya oh. Asan yung ano nito? Hanapin natin yung cap nito. Kasi tumalsik ata. Wala na dito. Yung karton na lang yung naiwan. Yung mismong capacitor nawala. Yung cover niya. Ah, ito. So ito siya mga master, pumutok talaga capacitor. So ayan. ten volts, uh, one hundred microfarad. So ayan. Ito yung pumutok. So pansin ko rin dito sa kasama niya, bloated din. So same capacitor sila. Uh, ten volts din to. ten volts, uh, one hundred U F din. So babaklasin natin yung power supply.
Check natin bakit pumutok. Hindi, ano muna, test muna natin. Test muna natin kung may supply pa yung fifteen volts nito. Kasi yung pumutok na capacitor sa five volts, uh, B C C. Sa linya ng five volts yun kasi ten microfarad lang, uh, ten volts lang yung ano, yung value ng capacitor. So check natin kung meron pang fifteen, fifteen or twelve, ganyan. Kasi dito naka-indicate dito fifteen volts. Ayan. Sa loob yan. Yan, fifteen volts. Positive and negative fifteen volts. So check muna natin kung meron ba talaga. Ay, naglobat pa yung tester. Teka lang mga master, charge muna natin yung tester natin, naglobat. Dito na lang para kita yan. So ayan, check natin, saksak natin para malaman. So power on. So ayan, naka power on siya. Ground lang tayo dito, body ground. Check natin yung fifteen volts D C. Yan, D C tayo. Yan, D C. So ayan, okay yung fifteen volts, negative. So positive fourteen point seven, five volts. So okay din yung five volts niya. So bakit walang power to? So ayan, gumana siya mga master. Ay, nakahang, hinang ko pala to. Tinanggal ko pala to. Kabit natin. Check ulit natin.
So ayan, good yung fifteen. Uh, dito tayo sa positive fifteen. So good din sa five volts. So ayan, sa five volts meron lang tayo nasusukat na two point seven volts. So ayan mga, sa ganitong problema mga master, ay pasensya na kayo, medyo maingay dito kasi may aso. So sa ganitong mga mga problema, ah, uh, kasa, ka, kadalasan dito ano, capacitor lang yung sira sa secondary. Most, mostly sa ganitong problema kasi ibig sabihin umaandar yung primary natin kasi meron tayong nakukuha dito sa fifteen volts, uh, negative, tsaka positive fifteen volts. Ayan, fourteen point nine. So good yung primary natin. So sa secondary tayo mag troubleshoot. So ayan o, two point seven lang yung nasusukat natin kahit dito sa diode na to. So posibleng itong capacitor na to, ito yung dalawang capacitor na to, ito lang yung sira. So tatanggalin natin yan mga master, tapos papalitan. Bunutin lang natin. Yan. So baklas. Tanggalin natin. Yan. So ayan, ito yung papalitan natin capacitor na to. Ito. Itong capacitor na to. Yan, tsaka ito, ito yung pumutok. So, pasensya na kayo mga master, medyo maingay dito ngayon kasi may ano, gabi na kasi tayo nag nakapag-vlog din, ano. Linggo ngayon, maraming nagpa-party-party daw. So ayan. So hanap lang akong pamalit nito mga master, bubunutin natin yung dalawang capacitor na to, tapos hanap lang akong pamalit. Tapos uh, kakabit natin, then testing natin. So ayan mga master, uh, wala akong nahanap na pamalit na kaparehas ng ano, kaparehas ng capacitance. So ito yung nahanap ko. Ayan. Ito yung nahanap ko. twenty-five volts, four seventy, four seventy microfarad. So nakita ko dito sa circuit na to, ah, naka, ayan. Nakaparallel lang naman siya, so pwede to kasi ito supposed to be nasa two hundred twenty microfarad yung dalawang Uh, nasa two hundred micro, microfarad yung dalawang capacitor na to. So ito, uh, papalitan na lang natin ng four seventy. So twenty-five volts yung rated voltage niya, dito ten volts lang. So okay okay to kasi mas mataas yung uh, volt, uh, rated voltage niya. Hanggang twenty-five volts kaya niya pang i-filter. Ito hanggang ten volts lang, kaya ano, uh, mas maganda to. Then sa laki, uh, mas med, uh, mas malaki to kaysa dito. So isa na lang ilalagay natin kasi mataas naman yung capacitance nito, four seventy microfarad. Ito, uh, tigwa one hundred lang yung dalawa. So nakaparal, nasa two hundred microfarad silang dalawa. So ang gamit nito is uh, filtering lang naman sa supply kasi ayan o, dumaan siya ng coil. Dumaan siya ng coil. Ah, uh, papalit natin to, tatanggalin natin dalawang to, then papalit natin yung uh, twenty-five uh, volts four seventy microfarad. Then testing natin. So sa nagsasabi mga master na ano, na hindi daw pwedeng ipa ipalit yung ano, hindi pwedeng ipalit yung mas mataas na voltahe sa capacitor, ano yan, misco, uh, misconception yan. Kasi yung capacitor, kung ano yung rated voltage niya, let's say twenty-five volts, so kaya niyang i-handle hanggang twenty-five volts na supply. Yan yung ibig sabihin, hindi mis, hindi hindi niya nilalabas yung twenty-five volts, yung kaya niyang i-handle na voltage yan. Tapos sa ano naman, sa capacitance naman, depende lang yan, depende yan kung saan ginamit, depende sa circuit kung saan ginamit. So mostly pag filter lang, uh, nadodouble mo yung value, okay pa rin yan pag sa filter lang. Wag lang sa mga uh, voltage spike, uh, voltage suppressor, ganyan. Kasi talagang ano yan. Pero mostly naman ginagamit doon, ano yun eh. Uh, yung capacitor na ano, capacitor na polyester o yung mylar. Sa frequency naman yun. So ito, uh, electrolytic lang to. So okay lang na medyo taasan natin, doblehin natin yung microfarad niya. Huwag lang yung mataas na mataas na, let's say umabot na siya ng ano, uh, six hundred eighty microfarad, so hindi na pwede yun. Uh, one thousand microfarad, so masyadong mataas na yan. So ito four hundred seventy lang, so pwede, pwede pa to. Kasi sa, sa filter lang naman siya ginamit.
So ito, ito yung papalit natin. Ito yung papalit natin. Ayan. Isa na lang. Isa na lang ilalagay natin kasi ano na to eh. Kumbaga pinagsama niya na yung dalawang capacitor sa isa na dito. So ito na ilalagay natin. So bakante na yung isa. Ayan. So hinang lang natin. So sa mga baguhan, mga, mga master, sa mga baguhan dyan, uh, ingat-ingat tayo palagi, double check natin pag naglalagay tayo ng capacitor. Kasi minsan hindi natin napapansin, nababaliktad natin. Mangyayari talagang puputok yan. Magkabaliktad yung ano lagay. So ayan, uh, nalagay ko na. Ito yung negative, yung may yung side na may merong black. So yan yung negative. So dyan natin ilalagay yung negative side ng capacitor din. Always remember, polarity talaga pag sa electrolytic capacitor. Maliban sa mga A C capacitor, yung sa ano non-polar, na walang walang polarity. So ito mga master, ayan, uh, palitan na natin. Uh, testing natin. Ayan, testing natin. Kabit ko lang para meron tayong ano, para safe. Lagyan natin tornilyo. So ayun, nakabit na natin mga master. Uh, yan. Kabit natin. Wag muna natin kabit to. Ito lang muna. Sa switch. Then ito. Easy cord para masaksak natin. So titingnan natin mga master kung magbabago ba yung two point seven volts kanina. Check natin. So body ground ulit tayo. Ayan. So power on natin. Abang tayo dito sa five volts. So, so ayan mga master, yung five volts kanina, ah, yung two point seven volts, ayan, five volts na siya. two point seven volts kanina, naging five volts na.
So ayan, five volts na siya. So ibig sabihin yun lang yung sira ng unit natin. Yung dalawang capacitor na bloated tsaka yung isang pumutok. I mean yung isang, isang bloated tsaka isang pumutok. So napalitan natin, nagnormal na yung voltahe niya. So ngayon, uh, patayin muna natin. Tingnan natin kung magkaka-power siya. Ibabalik na natin dito sa mainboard. Supplyan natin yung mainboard niya. Tingnan natin kung magkaka-power na. So ayun. Ayan, meron na siya mga master. Ayan oh. So napakasimpleng sira lang mga master sa ganitong unit. Kadalasan kasi na- na-encounter ko, uh, mostly sa ganitong unit, uh, rectifier diode naman sa secondary. Shorted, kaya walang supply. So ito mga master, okay na siya oh. Meron na siyang power. So select tayo ng kanta. Try natin. Ay, wala pa yun. five, two, play. So ayan mga master, okay na tong unit na to. Uh, may power na siya, nasolusyonan natin yung problema. Yun lang yung naging sira niya talaga, yung capacitor. So yan, gagawin natin dito, ibabak, uh, eh, ayos ko lang yung mounting ng ano, patayin natin. Ayos ko lang yung mounting ng mounting ng uh, power supply kasi hindi hindi na ano, hindi na align. So iayos natin, tapos tatakpan ko na lang to. Then uh, burn test natin, o kaya pwede nang i-release sa customer to kasi alam naman natin yun lang yung sira. So pwede na itong i-release sa customer kahit bukas. So yun lang, yun lang yung naging problema nito mga bro. Sana uh, may uh, natutunan ulit, lalo na sa mga baguhan. Sana may matutunan tayo o may napulot tayong konting kaalaman dito sa munting vlog natin. O, sa mga baguhan din, uh, salamat sa panonood, sa, sa mga solid na supporters dyan. Salamat sa panonood mga master. Sana hindi kayo magsawang uh, tumangkilik sa mga video natin. Kahit minsan lang tayo mag-upload, kasi gawa nga ng medyo busy tayo, tapos marami pang nagagalit sa atin kasi nga yung mga galit sa tek- uh, technician na, na nagbablog kasi sinasabi daw yung problema natin sa mga unit. So ito mga master, yun lang yung naging sira niya, yung capacitor na to. So okay na siya. So yun lang, maraming salamat sa panonood and peace out.